Guys, yan si Parisa, si Ariana. Bumibili dito kami sa Red Ribbon Supermarket.
Ito, masarap kaya sa ref. No? Ikaw, bili ka na. Kami wala na kami.
Kaya na.
Kaya na, uwi na.
Ikaw, Ariana. Ano na?
Uwi na tayo.
Bili ka na anong gusto mo.
Wala kasi,
Ano yan?
wala kasi maliit na ano no.
Tara kaya punta tayo sa kabila.
No, wala kasi maliit ng, ano ba ito?
Ha?
Mayroon toyo.
Meron maliit? Kasi magbili tayo ng ano.
Eh, ikaw talaga ba nandun ang toyo? Hindi mo nakita.
Mura
Doon, oh.
Ayan o, maliit.
Ah, malit.
Maliit na lang. Kasi magawa tayo ng adobong manok.
Ah,
Correct. Oo. Ano pa? Alam mo?
anong pang bibili nyo, guys? Pili lang kayo. Nandito lahat ang pagkain sa Pilipinas. Anong gusto nyo? Pang energy. Nandito lahat inahanap nyo.
May ganito si Amo, tinapon niya sa kwarto.
Naipatago ko na.
Oh, banana. Na, magpreto tayo.
Ito, may saging.
Ayun na nga sabi ko, banana.
Oo.
Luto na to eh.
Eh, hindi prito pa yan.
Hindi yun, hindi.
Steam na siya. O, naka-steam na siya.
Tapos na kayo?
Oo lang eh.
Hmm?
Oo.
Ay, may hotdog. Magkano naman? Magkano naman yung hotdog?
Ano yan? Huwag ka na magbili ng hotdog.
Sino? Hindi na ako bili ng hotdog.
Ako hindi.
Bakit? Hindi ako kain ng hotdog.
Hindi, kung gusto mo, bili ka. Ala, Ariana, nandito pala. May bangus dito, oh.
May tilapia din da.
Yeah. Oh, na ano na si Ariana. Pero, ano, thirty, ngayon thirty-three na.
Oo nga nga.
Ang laki. Ito na ano na siya.
Gusto niyo?
Kuha ka. Hindi pa ikaw. Ako wala na akong pera. Yan, tilapia.
Yan, bangus.
Ano na tayo? Ano pa gusto mo? Kasi, pwede pa tayong sindo.
Kasi magdaan pa tayo dun sa kabila. Halika na, Rihanna. Balik na lang tayo.
Tara.
Alam mo yung bangus bell na ano na, na-marinate na siya.
Saan?
Yun oh.
Ano gagawin mo? Wala tayong pera.
Kuha kayo. Kasya pa to.
No, anong kuha kayo ha? Magkano yan? thirty-three. Ay, first pound.
Sige, kayo naman magluto. Taga-taas naman kayo. Kuha ka, te.
Magluto na tayo.
Wala akong pera dyan.
Bihon.
Kuha ka.
Kuha ka na dyan kung magbili ka.
Nam-nam.
Eh, kayo man magpili.
Ikaw, anong gusto mo dyan?
Uy.
Ikaw, kuha ka na dyan. Bye guys. Thank you for watching.